Iginiit ni dating Senador Panfilo Ping Lacson na tama ang pagkakakulong ng Kamara sa mga anchors ng Sonshine Media Network International na sina Jeffrey Celiz at dating NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy. Pero sa tweet ni Lacson, sinabi nitong mali ang rason upang ipa-cite in contempt ang dalawa bunsod ng pagbunyag ng kanilang source sa 1.8 billion pesos na travel expenses sa expose nila laban kay House Speaker Martin Romualdez. Para sa dating senador, mas makatwirang ipakulong sina Celiz at Badoy bunsod ng pagiging irresponsable dahil hindi sila nag-fact check bago nila isapubliko ang datos. Samantala, nagpasalamat naman si Vice President Sara Duterte sa mga nagpakita ng suporta sa laban nina Celiz at Badoy. Para kay Duterte, pinamalas umano ng dalawang SMNI anchors ang kanilang paninindigan sa tama at katapatan sa saligang batas. Patunay anya na may kapangyarihan ang bayang nagkakaisa para sa pagsulong ng ating karapatan, para sa katarungan, katotohanan at pagkatatag ng mapayapa at matibay na bayan.